Ang goal ko kasi pagtanda ko, parang magbarkada lang kami ng mga anak ko. Ganun dapat yung mindset. Kaya dapat maaga nagbubuntis. 17 pa lang ako nung nabuntis ako and proud ako dun.
Okay, kung proud ka doon, ate, kami hindi kami proud sa'yo. Teacheris lang. Ako lang. Okay, hindi ko kayo dadamay. Okay, opinion ko lang. Hindi ako proud sa ganung mindset, okay? Yung mga ganyang mindset, guys, okay, is applicable lang para sa mga well-off na family. Yung mga mayayaman yung magulang, okay? Kasi naiisip siguro nila, no, na kapag nagbuntis ako, kayang suportahan ng magulang ko, yung magiging anak ko, yung panggatas, pandiaper, pampacheck up, no? Yung mami ko, daddy ko, or papa, mama ko, pwedeng mag-hire ng nanny, tagapag-alaga, katulong, etc. etc. Okay? Ayun, applicable lang yun sa mga ganyan. Pero, di ba, hindi pa rin siya good reason, okay? Para lang magbuntis ka ng maaga. Okay? Kasi magiging kawawa yung anak mo. Okay? Kasi unang-una sa lahat, no, kung pasasaluhin mo lang din yung magulang mo dahil sa gusto mo lang maging <laughs> barkada yung magiging anak mo, okay? Kung ako magulang mo, kukutusan kita. Okay? Hirap na hirap na nga akong ibigay yung pangangailangan mo, tapos magdadagdag ka pa. Okay? Kung ikaw ay isa kang obligasyon ng magulang mo, okay, huwag ka nang magdagdag ng another obligasyon. Kung ikaw ay palamunin, huwag ka nang magdagdag pa ng iba pang palamunin. Okay? Kung ako sa'yo, mag-aral ka na lang mabuti, magtapos ka, kunin mo yung mga gusto mong kurso, kung may kakayahan yung magulang mo, okay, kaysa magdagdag ka pa ng another gastos, okay? Gawin mo, tapusin mo na lang yung pag-aaral mo, and then kapag nakapagtapos ka na, maghanap ka ng trabaho, magtayo ka ng negosyo, and then tsaka mo na lang planuhin kung gusto mo nang mag-anak, okay? And last na lang, okay? Kung gagawin mo yan ng maaga, napaka kawawa ng magiging sitwasyon ng anak mo. Okay? Unang-una, wala ka pang alam sa pagiging nanay or pagiging tatay. Okay? Ikaw nga lang eh, di ba? Hindi ka pa nakakawala sa pagiging anak. Okay? Wala ka pang mabigat na responsibilidad na hawak. Okay? Ang tanging alam mo lang is mag-aral. Okay? Tapos magdadagdag ka para maging magulang, magdadagdag ka ng obligasyon mo para maging magulang ka lang, no? Napaka-ekis, no? Napaka-ekis nun. Kawawa yung magiging anak mo, okay? Kaya sa iyo, yung mga barkada, yung mga batang nanonood dyan, okay? Kung gusto nyo lang ng maraming barkada, ayan. Habang nasa school kayo, mag-ipon kayo ng maraming friends, okay? Wala namang problema dyan, maraming barkada. As long as na yung sasamahan yung tropa is makakatulong sa pag-grow nyo, okay? Hindi yung mga ganyang mindset, okay? Kung magbabarkada ka ng ganyan lang ding mindset katulad ng kay ate, okay, iwas-iwasan mo na si ate, okay? Mapapariwara ka pag ganyan ang mindset mo, okay? And also, tulong mo na lang din sa magulang mo, okay? Yung magandang buhay na pwede mong maibigay once na nakatapos ka. Okay? Hindi lang para sa kanila, kundi para sa iyo na din. Kasi bandang dulo, ikaw rin naman makikinabang kung ano yung mga pinunla mo sa sarili mo. Okay? Kung nag-aral ka mabuti, nakapagtapos ka, okay? Nakakuha ng magandang trabaho, nakapagpatayo ka ng magandang negosyo, ikaw din naman makikinabang nun, hindi naman magulang mo. Okay? Kasi magulang mo din man, hindi naman na, tawag dito, hindi naman na kunyari is talagang tatagal sa mundo na katulad ng sayo. Okay? Ikaw pa rin at ikaw ang makikinabang niyan. Okay? Especially magiging anak mo at magiging pamilya mo. Okay? Kaya kung may kakayahan ka pa para gawin yung mga bagay nang walang nakaangkla sa iyong obligasyon, okay? Wala ka pang pasang na krus, okay? Gawin mo. Napakasarap sa feeling nun. Okay? So, yun lang mga kabagang. Sana may natutunan kayo at para sa mga bataan natin dyan, okay? Okay? Iba't iba yung mindset, guys. Huwag kayong gagaya. Okay? Hindi porket sinabi na masaya to, masaya to. Hindi porket sinabi na masarap to, masarap to. Hindi porket <laughs> sinabi na okay to, cool to. Okay, cool to. Cool. Okay, yung astig to. Okay, gagayahin nyo na. Okay? Isip-isip din. Okay? Kasi bandang huli, sabi ko nga kanina, kung ano yung itinanim mo, kung ano yung pinunla mo, siya nga aanihin mo sa huli. Okay? Masama man yan o mabuti. So, yun lang mga kabagang. Magandang gabi sa inyo. Peace. Sheesh.